Hi guys! Welcome to my vlog!
Ah, amin na lang tong basakon. Yan, inisprehan na yan sa pangpatay ng sagbot. Yan mga ka-idol. Ito, yan. <clears throat> Ah, tanamin na na ng naming ng ano, mga palay para na tayo na ma-harvest ano, ma ano siya mga ka-idol. Hindi sa ano, kasi pag magsigig ulan, papasok talagang ano, tubig dito. Yan ang mga saging namin, wala na. Sunog na sunog na talaga mga ka-idol. Inisprehan siya ng ano, pang sagbot. Doon pa tayo mga ka-idol, doon. Yan dito mga ka-idol, ah, ito kasikbit to, lupa ng kapatid ng papa ko. Ito. Doon sa kapatid din. Gunad doon sa aming aming bahay sa dapit uh, tapad ng karsada papunta dito. Yan, hati-hati na yan mga ka-idol. <clears throat> Tag ano sila mga ka-idol, yung tag dalawang ektarya sila. Itong lupa, tag dalawang ektarya. Yan. Dati ito mga ka-idol, sa wala pa ng ano, Bagyong Pablo, marami talaga dito ng mga prutas, lansones, durian, lahat ng mga prutas nandito mga ka-idol. Maraming mga punong prutas. Ngayon, yung na lang ma maliliit na natira. Yung mga malalaki, yon wala nang, patay na yan mga ka-idol. Yung malaki, wala nang mga dahon. Patay yung mga sanga niya.
Yan, inisprayan na itong uh, ano, pang patay ng sagbot. <clears throat> Ah, diyan tayo pupunta mga ka-idol. Diyan. Ah, yan. Yung may bahay doon. Ayun. Nakikita nyo sa unang vlog ko, nangunguha kami ng ano, yung bagakay, yung kawayan para sa pamimingwit. Diyan kami kumukuha. Puntahan natin yung ano, yung mga bata, uh, magpasa, magpasama tayo para ano.
Yan mga ka-idol, ah, ito lang ating na unang nakuha. Ah, bali tatlo, yung tatlo po kinain nila. Tatlo yan sila. Yan oh. Naguba yung mga dagway yan. Oh, kain lang oh. Yan. Ito lang mga ka-idol. Tara, let's go man. Follow the leader.
Go, man.
Yan.
Baby.
Yan mga ka-idol, ah, dito na lang tayo magtatapos para ano mga ka-idol, ah, kunti lang yung ating nakuha, tatlo na lang natira. Kinain nyo sa ano. Oo. Tagak nas kanal. Ito po mga ka-idol, ah, nandito po si ano, yung classmate ko, si Dodo. Yan. May ano pa sila dito mga ka-idol, may tuba. Ah, yan, coconut wine. Isa coconut wine. Ito po mga ka-idol, yan. Coconut wine. Yan.
Yan mga kaidol. Yung dating kasama natin na kumuha ng kawayan, yon, yung batang yon. Ah, nagtugoy siya ng ano, kalabaw.
Den, den! Ngungi den!
Yan.
Kabaw na yan!
Kasing laki mo lang yung kalabaw mo ah. Mga kaidol, ah, nakauli na ta karon mga kaidol gikan sa dito sa aming bukid. Ah, nanguha ng ning iba. Ito mga kaidol, yan. Tikman natin mga kaidol. Yung kanina nakita niyo mga bata kumain na ng iba. Ah, sobrang asim talaga daw mga kaidol. Yan. Try natin. Mm. Sikaon yung mata mga kaidol ha. Aron dili mo piyong. Hmm. Yan mga kaidol. Yung nakuha natin, tatlo lang. Ito lang try natin nga ah kainin. Kasi gamay pagbunga mga kaidol. Isang subo lang yung mga kaidol. Ah, sobrang asim. Parang pipikit na kayong mga mata mga kaidol. Hindi na tapaligo-ligo ito mga kaidol. Mm. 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 Ah. Ah. Okay mga kaidol. Nya. Dito na tayo magpaalam sa iyo mga kaidol. Ah, see you next time sa aking pagbablog. Sulit talaga mga kaidol. Sobrang asim pero hindi pumikit ating mga mata. Yan.